So what's up guys? What's up guys? So ngayon may nakita tayong bulaklak doon ng kalabasa guys. Ayun oh, nakikita nyo naman sobrang laki. Yun ang bulaklak ng kalabasa. Pero hindi magiging kalabasa yan guys. Hindi yan magiging kalabasa kung hindi natin aasawahin. Kailangan makahanap tayo ng lalaking bulaklak para ipopollinate natin doon sa bulaklak na yan, sa babaeng bulaklak na yan, para bumunga at maging kalabasa. So maghahanap tayo ngayon guys ng lalaki na kalabasa. So ito may nakita ko guys. Hello. So ito guys oh. Ayan. So ipopollinate natin siya guys doon sa babaeng kalabasa. Wait. So ito na guys yung ating um, lalaking kalabasa. Tapos ipopollinate lang natin siya dito. Mm. Yan. So itutusok lang natin siyang ganyan. Yun. So napollinate na natin guys. Natusok lang natin doon sa babaeng kalabasa, sa female flower. Tapos may nakita pa ako dito guys, isa. So ipopollinate na natin to para mabuo yung kalabasa. So ito guys meron. Ayan. So medyo nagsarado na siya, bubuksan na lang natin. Konti. So yun guys. Medyo nalate tayo ng konti doon sa pangalawang kalabasa na babae, pangalawang bulaklak na babae, kasi kumipot na siya. So kapag kumipot na, ah, uh, maaring late na yung lalaking bulaklak. Maaring hindi na mabuo yung yung kalabasa. Unless, unless guys ito. Unless may mga butterfly or bubuyog na nag-pollinate doon mismo sa babaeng bulaklak. Kapag na-pollinate siya ng mga butterfly, bees, or insects, pwedeng mabuo yung bunga ng kalabasa. Pero pag hindi naman, wala namang pollinate. Tayo guys yung magpo-pollinate doon sa ating kalabasa.
So yun, yun lang, matrabaho lang. <coughs> Matrabaho lang yung ganong ano, pag-aalaga ng kalabasa. Then, kailangan din na kapag mayroong babaeng bulaklak, kailangan mayroon ding lalaking bulaklak. Minsan madaming lalaking bulaklak tapos walang babae. Minsan naman maraming babaeng bulaklak tapos walang lalaking bulaklak. So ganun lang, medyo medyo ano siya, medyo mahirap palakihin or paramihin. So yun lang guys. I hope you enjoy. Bye!